Uy, bakit?
Tagal.
Sa amin meron eh. Ito.
Malandi ka kasi.
Kahapon ba?
Ah, kahapon lang sa inyo.
Oo.
Delay kasi
Advance kayo.
Ay, hindi.
sa akin eh.
25. Parang gano'n. Oo, delay yung sa'yo.
Kaya two days na eh.
Delay.
Hindi, sa amin din na-delay eh.
Buntis. May nais tumulong. Itawag lang.
Seven days antayin mo.
Ah, 19 ko na September. Draw na ka, Will. Susunugin ka ni Borgie.
Maganda tayong barahan ni Borgie ah.
Gawin niya na lang.
Susunugin ka, Papa Will.
Gawin na lang ni Borgie.
Hello po, Chedora Gusto.
Huwag mo subukan, magdodraw ako.
Hindi po nakalive si Papa Will.
Eh, mag-draw ka.
Bilang ko to.
Wala na, ano po kasi yung account nila, hindi na po pwedeng mag, ano, live.
Pangatlo alas, pwede ka lumaban.
Hmm.
Alam ba magdodraw ka?
Hmm.
Ah?
Yes, hindi po siya nagkakape, chemicals lang.
Bigyan mo na dito.
Puro ka ganyan eh.
Yes, dito lang po yung live sa akin.
Alam na.
Tapos siya kay Borgie, kay Madre.
Mamaya po maglalaro siya, JJ Francisco.
Bulok.
Tapos ang buhay, pamarilantano.
Hindi po, okay naman po yung ano, yung content namin.
Wala, sapaw.
Kaya lang,
Yeah.
hindi rin namin sure kung bakit nare-restrict ni YouTube eh.
Ayan.
Kasi yung sa akin po, okay naman eh.
Gym ka bukas kanya.
Oo.
Yun, nagkabahay.
Nan nano oras mo boss?
Abo.
Abo, alas 7.
Oo.
Para ano na na kanya.
Hello po, Albert Apilado.
Yes.
Sarado na.
Hindi namin sure, Ma'am Marlene eh.
Oo, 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 oo.
Pero gagawa na lang po siya ng bago.
Oh, oh, laban bro.
Subscribe po kayo ha pag gumawa na siya ng bago.
Kayo mag-draw.
Tapon mo na, hindi ko to bibitawan.
Happy na happy na yung Papa Will.
Oh, hinihintay mo, ayan. Oh.
Ayan, no?
Oh.
Hindi na pa tinapon.
Yes, sige po, ano, Jerry.
Hmm, matas siya.
Yes, yes, Ma'am Normita.
Ala, wala pa yung fish bagay niya, wala.
Oo, tama na ng Papa Rob.
Mm. Kasi pa ba yung oras?
Ito.
Siyempre, alas 6 mayari.
Wala, ang pangit ng bunutan. Kaya wala, nag-draw na ako.
Yung sa'yo ba, Curbs? Yung ako si Kirby. Okay pa yon?
Ano ba?
Ah, oo nga eh.
Hindi ko pa sure.
Hindi pa rin po niya sure, kaya iniingatan niya din kung ano, hindi po muna siya nagla-live doon.
Nag-draw na lang eh.
Pero nakuha mo na yung 1,000 subscribers.
Bulo niya pa ini.
Hindi pa?
Hindi pa. 800 pa lang ata yung subscriber.
Hirasan na pa.
Hmm,
Yeah.
Eh, magsilbi nga ako ng to, matas siya.
wapin eh. Hmm.
Yung kay Curbs, hindi naman po na-restrict, pero hindi po siya
Yun!
Iyo.
nagla-live. Uploading lang po muna.
Yun.
Hmm, eh, meron na eh.
Yun.
Ah! Iya, kaya, kaya.
Meron na yun. Tinigil din.
Tigil eh, kaysa
Kaya
Tungit ka sana rin eh.
po eh.
Kaya ako nito.
Oh.
Kaya dito.
Oh.
Alim na yan!
Alam mo na yan.
Puta, mare madistrict na.
Alya!
Mata siya pa, tipa siyete.
Hmm.
Halika ni kabila.
Alya!
Wala, mata siya pa ito. Nine niya pa, nine.
O sige, nag-request kayo eh. Oh.
Hindi ko, bilang mo.
14.
Yes po, Ma'am Normita. Friends po. May nag-report.
Na ako na oh.
Quatro, eh, decent.
Quatro na ako.
Oh, di ba?
Hi, Ma'am Senali.
Ay, draw na ako.
Eh, kaya baldog ni. Balo ko, kaya ako. Ya ako pa. Sabutan kayo.
1, 2, 3, 4, 50.
Hindi lang.
Tungit siya pagtatapon mo yung 7.
Hindi ko talaga bibigay yun. Balo ko eh.
Oh, di mo bibigay yun.
Wala. Oh, kaya na yan.
ah, saya ko.
Eh.
Hindi pa may kutsara.
Magka sa'yo, 40 lang. Eh, 50 na. Oo, apat yung ano.
Makabula na pala itasugi ng kay kita eh. Kap. Katindahan.
Yung tindahan.
Hi, Ma'am Irene. Nandito lang po sa tabi-tabi.
Katindahan kita.
Si Papa Kenneth.
Palki no?
Ah.
Buri.
Sugi ng babae ka rin.
Ama, tindahan na lang.
Buri na yata. Buri yata binyaga paparop.
Wow, thank you, Sir Noel.
Ime, dumaya yan.
Kasi Milky, nandiyan ka pa pala, Milky.
Nung pera gusto ko pala.
Mga
Yung cellphone ko.
Yes.
Gutom na nga ako, Sir Bobby.
Nandito po si ano, si Borgie, si Papa Will, si
Hoy, di may pa, di may pa.
Charge ko na sandali yung vape ko.
Curbs, si Papa Kenneth, tsaka si ano,
70 na yung sa'yo eh.
Kapupul charge niya ito eh.
John Lloyd. Wala lang si Pandoy.
John Lloyd na laging may rayuma.
John Lloyd.
<laughs> John Lloyd na may laging rayuma.
Thyroid yun, pagod na.
Tapon na, John Lloyd.
Kamusta yung kamay mo?
Ay, mga ano.
Patingin. Hmm, laki pa na ano, no?
No, naipit ako. Hindi ko nilalagyan ng ano eh. Gasa para matuyo agad.
Oo.
Tres!
Oo.
Buti hindi tinahi.
Yan.
Hindi tinahi, no?
Ma- ano, parang nabalat lang. Pero medyo ma- ano, malalim.
Hmm.
Raul Deli, hello po, magandang hapon.
Royal, Royal ya Papa Will na Royal.
Yun, o, di ba?
Taray, wala kang makalaban ng
Yes.
Kunin mo.
Milky.
Oo.
Yeah. Yeah, laban na.
Regards daw Papa Kenneth, si Ma'am Irene.
Ah.
Ano yung regalo? Si regalo?
Regalo daw ba yun, Ma'am Irene? So, ba't di kayo nag-uusap? Di ba kinasal na kayo?
Ano?
Sa December pa.
Ah, December pa ba?
Hmm. Flower base ka daw.
Bastos ka. Flower base.
Happy yan Papa Will. Sunog la, sunog.
Wala, nasapaw tayo ng 2.
Ali, happy na yan. Sunog la. Ay,
Yes! Wag yan!
Ah, ano po siya, low
Ito.
yan.
Yan, oh!
blood, Sir Edgar, si Ma'am Veron. Parang need niya atang salina ng dugo.
Karakal na bulbulan Borchi ngayon 29.
Uy.
Ay.
Parang naman rin.
Hmm.
Wala na yung matutod ka na.
Ngaman, kaya paluklok na.
Oh. Uy.
Pero, pero manyamita ka, ay pasit down.
Happy na yan. Ikaw na lang.
Isa na lang.
Ikaw na lang.
Yes, Sir Edgar.
Yun, oh, di ba?
Yun.
Sabi ko sa'yo eh.
Ito na, tapon natin ah.
Sige, yan, tama.
Kaya na ka.
Yan,
Oo.
Da.
hindi.
Ay, di ba oh.
Meron pang isa, ayun, oh.
Oo eh.
Ayo.
<laughs> Sila sana.
Sila Blasara eh. Tinawag sila.
Tongits.
Sigla.
Nakakasigla kasi eh.
Nakasigla-sigla. Dakpanan eh.
Kaya kailan tayo eh.
May akala
Ay,
Lagyan ko para
tayo.
zero na din siya.
Zero na siya.
Oo.
Magdadros eh. Kunti siya maingay eh.
Kwadro ka, kwadro, kwadro.
Kwadro ako.
Kaya kwadro.
Ah.
Itong din naman siya eh.
Oo.
Ah, yung star.
Kwadro yan.
Hindi palaro to.
Wala yan.
Ay, oo!
Ay, oo! Ay, oo!
Nakuha mo!
Ayan.
Oo,
Nakuha ko!
Oh, dito.
nakuha mo!
Pakita mo dito.
Ay, oo! Nakuha
Pakita mo.
Sino?
ko pala. Yung kay Ma'am Joy.
Kay Ma'am Joy.
Ay, Ma'am Joy!
Yes!
Ay!
Buti pinaalala.
Nakita niya?
Screenshot.
Pa-screenshot na lang po.
Muna pinaalala ko.
Oo nga.
Milky, screenshot mo na
Kwadro.
Yes, may pag-chemicals na.
Milky.
Yes! Pag-chemicals tayo.
Maingay sila si Redgar eh. Kaya si- tinongits ko eh.
Oo nga, no?
Ang, ang ingay ni Pipa ni John
Ali,
Hindi, okay na ako dyan.
Lloyd eh.
ali, alala ko bale.
1K to, 1K.
Tinawag ako. Sila Blasara.
Okay na ako dun, 1K.
O, 50 lang.
Okay lang, naka 1K ka naman pa kuwin eh.
Kwadro.
20 na lang sa'yo.
Kwadro, 20 na lang.
Wow, thank you, Miss
Ah.
Ganda pala
Milky.
Okay, 50.
barahan nila.
Maingay ang bagong dating na meron.
Maingay eh.
Pa-send na lang po dun sa GC, ah.
Sunog ka, no?
Maingay eh. Yung tinawag niya bigla sa kanya.
Eh, may pang dalawang long neck na tayo bukas.
Yun na, may pang-chemicals daw.
Hmm, dan. Yes, yes daw. oh.
Yes, yes.
Wala ako doon. Ako nagturo. Dapat ati tayo doon.
Alis ka na muna.
Hmm.
Meron nata ako yung palaro ni Ma'am Virgo eh.
Nalito ako sa cards ko eh kasi pa ano eh pa...
May 1K naman si Pedro.
Wala ko tongits mo na eh.
Hmm.
Kasi sila bla.
Hindi.
Wala nang bala eh.
Tinongit na na eh.
Oo
Lago
Magkano sila?
nga, ba't hindi mo pa tinangin?
30.
Oh, pero
Ayoko.
Malago ko rin baraha eh.
Nagsisiro. Hindi, kung tino, yung
Magsisiro ka?
Masila iya pag metong mo.
tinungit ko, hindi maano yung 8.
walang bala bahay yung dalawa eh.
Oh, Si Papa Rob kasi, al, ikaw nagsisiro ko din eh.
Sunog sila, sunog.
Nakalimutan mo na.
Nakalimutan ko na eh. Wala nang laro eh.
Oo.
Thank you, Ma'am Milky.
Ay, may laro tayo sa kaya
mm.
Evangeline Garcia, hello
Masarap sa inyo kung tanghali.
Pwede.
po.
Kasi kaso mapali ka na pag kasi.
Oo nga, laging panalo yan si Papa Will sa ano, sa mga palaro.
Swerte tayo.
Swerte.
Yung kaya sa akin, di pa kaya invalid.
Swerte ako sa pa, pa- palaro pero sa <laughs> YouTube channel hindi.
At na kami ban yun eh, Papa Will.
Yes.
Dapat nga ngayon na yung chemicals. Kasi uuwi na si Curbs eh.
Eh, hindi, hindi pwede.
Di ba? Babiyahe yan.
Biyabiyahe layo ng biyahe ko.
Matulog ka na lang.
Uy, hindi.
Oo, umaga ka makakatulog nun.
Oo.
Lumagpas ako, napunta ako ng Isabela doon.
Pag pagising mo na sa Isabela ka na, oh, ang dami naman
Nasa...
Bukas kami, bukas kami magke-chemical.
taga Isabela dyan, sila Ma'am Marivic. Puntahan mo na lang sila.
Tres.
Pupunta ako ng Isabela.
Tapos draw na.
Yes.
May tutor ka pala sa likod.
Mhm.
Ayan si Ma'am Joy. Moy pa-PM na lang sa kanya yung Gcash
You know?
Yes.
Okay po, Ma'am Joy.
Alright.
Send ko na lang po after ng game.
Yes. Kinikilig si Papa Will.
Yung Gcash ni Papa Will.
Kinikilig si Papa Will.
Yes.
Yeah.
Sa kanila.
King.
Ay,
Yan. Di na bibigay
Gerald Amarao,
pang-member.
ni Borgie yan.
hello.
Sulit na naman ang umaga tapos.
Hi, Emmanuel Zendon. Maricel Beltran, hello po. Hati tayo.
Sais.
Bunot.
Bunot.
Oh, King ulit.
Pagka-send Milky, hati tayo, no? Gulat si Papa Will niya.
Oh!
Pero ang galing na.
Kinuha yung isang king.
Ay, yung isa.
Nagpa-cute lang pala.
Ay, yung isa.
James Orsine, hello.
Bro mo na, Papa Will, kahit nakakuha yun.
Marilyn Harabata, hello po.
Bunot pa, no? Isa pa.
Sige, baba.
Isa pa.
Tama na yung ano.
Congrats daw, Papa
Oh!
Yan.
Will. Isang kalabaw na naman ang masaya at panatag.
Yan, tama na nuebe.
Ma ah, hindi, makapagkrispata na naman yung kalabaw ko.
Yan, magdodrow na yun. Ba, saan niyo dadalhin? Yun,
Gospel, hello
Nasa
dinala niya din doon.
po.
kanya oh.
Sige.
Hi, Ma'am Joy
Yung
Tanga-tanga ka eh.
Robles.
Jess, di, di
Hindi sinama ko.
Okay.
sinapaw.